Okay, so tara, let's do it. Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay eto na po yung panglimang araw na pasok ko sa school ngayon. So ayan po ulit. So ngayon pala guys kasi kahapon, dinala ko yung cellphone ko, diba? Kasi grabe talaga, umabot siya ng fourteen minutes yung video ko. So ayan po kasi nag-recess kami doon. Ang binilag ko lang doon sa school namin ay nag-recess na muna kami. Tapos ay yung isa kong shirts na video na pinakita ko sa inyo mga classmate ko. Ayan, pati may electric fan pa akong nakasabit dito, diba? Oh, yung electric fan na yun, yung express yung nakabasa. Wala alam eh. Ayan. So ngayon po guys ay ito na po yung panglimang araw na pasok ko sa school ngayon. So ayan po kasi kahapon, apat na araw na. Apat na araw na yung pasok ko sa school kahapon. So ayan po. So ito pa lang yung panglima. Panglimang araw na pasok ko sa school ngayon. So ayan po. So bukas, wala nang pasok kasi weekend na eh. So dalawang araw kami maghihintay bago pumasok ulit sa, sa susunod na Monday next week. Ayan. So ayan po. So ngayon pala guys, ang date na rin po ngayon, it's August two. It's Friday na. So ayan po, Friday na po ngayon. So ayan po, Friday. So na, ano po ay kumpleto po yung pasok ko. Pumasok ko po, pumasok po ako ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday at saka Friday na lang yung hindi ko napapasok. So ngayon po, so ngayon pala guys ay papasok pa lang ako ngayon. So ito na yung panglimang araw na pasok ko sa school ngayon. Ayan. So ngayon po guys ay matagal na naman po hindi nakakapag-upload si Kent kasi hindi nyo ba naririnig si Kent yung nag-iingay. So medyo mamaya muna daw kami aalis kasi medyo mainit pa eh. So hindi pa ako nakasuot ng blue collar na damit. So ayun po. So ngayon pala guys ay ano, ay ito pa rin talaga yung sinuot ko. Yung hindi may ano, hindi thirty-six na may sukat, hindi. Ito pa rin yung case. So ayan, yung kap-, sa kapatid ko. So ngayon pala, so ngayon pala guys ay mamayang alas dose po ay pag umano na rin po ng August three. Saktuhan, dalawang buwan na lang birthday ko na. So ayan po kasi Agosto na ngayon eh. Agosto. Ayan, kasi kahapon dinala ko yung cellphone ko eh. Tuwang-tuwa pa sila eh. Sabi kasi ng ka-, mga kaklasmate ko, ala, magkakaibang cellphone, ala, totoong cellphone. <laughs> I-, sinabi ko kasi sa kanila, anong, anong cellphone yan? O, sabi kasi sa akin ng classmate ko, anong cellphone yan? Ano yan? Ah, Samsung. Ang sinabi ko, Samsung. Okay, nag-, nag-okay sila. Yan po guys. Bye!